Naku po mga amigos, posibleng eskandalo. Asawa ni Edgar Berlanga nagpatawag ng investigasyon sa bandage ni Sheeraz. Nag-viral sa social media ang reklamo ni Genesis Calderon, asawa ni Edgar Berlanga, matapos niyang hilingin ang investigasyon sa umano'y kahinahinalang hand wraps o bandage ni Hamzah Sheeraz. Kung totoo ang kanyang mga paratang, maaaring yumanig ito sa mundo ng boxing. Noong July twelve, tinapos ni Hamzah Sheeraz ang laban kay Berlanga sa pamamagitan ng matinding knockout. Dalawang beses pinabagsak ni Sheeraz si Berlanga sa ikaapat na round bago tuluyang tapusin ang laban sa ikalima. Tinanggap ni Berlanga ang pagkatalo ng may kababaang loob at nagplano na nga pong mag-rebuild ng kanyang sarili. Pero ang akala ng lahat na saradong kabanata na biglang nagbukas muli at posibleng magdulot ng iskandalo. Banat ng may bahay ni Berlanga, hindi ito basta pagkatalo. Parang sinet up talaga para masaktan siya. Sa Instagram, ibinunyag ni Genesis Calderon ang kanyang saloobin. Kaya naming tanggapin ang pagkatalo pero hindi ko kayang manahimik sa nakita ko. Iba ang matalo sa laban sa sinadyang masaktan. Ang sentro ng kanyang reklamo mga amigos, ang bandage nga po sa kaliwang kamay ni Sheeraz, ang kamay na tumama ng mga knockout punches. Ayon kay Calderon, kanang kamay lang ni Sheeraz ang ininspeksyon pagkatapos ng laban, habang kaliwa ay hindi inalis ang bandage. Dagdag pa nito, manipulated, may mantsa, matigas, parang plaster. Inilarawan ni Calderon ang bandage bilang may dilaw na mantsa, makapal at matigas, halos parang plaster, posibleng may resin o epoxy na bawal sa boxing. Dagdag pa niya, may nakita raw siyang larawan mula sa dating laban ni Sheeraz, nakapareho ang itsura ng bandage na tila nagpapakita ng pattern. Bagamat inaprubahan ng New York State Athletic Commission o N Y S A C ang bandage bago ang laban, tinanong ng asawa ni Berlanga kung paano ito pumasa, paano daw ito naaprubahan. Ikinumpara pa niya ang kondisyon ni Berlanga pagkatapos ng laban kay Sheeraz kumpara sa laban kay Canelo Alvarez. Hindi siya naniniwala na magugulpi lang ni Sheeraz ang kanyang asawa, gayong hindi nga ito nagawang gulpihin ni Canelo. Kaya ang kanyang kutob may kakaibang nangyari. Sa ngayon, wala pa pong opisyal na tugon mula sa N Y S A C tungkol sa mga paratang ng asawa ni Edgar Berlanga. Pero may buwelta na po ang kampo ni Sheeraz, ang promoter ni Sheeraz at ang dating promoter ni Berlanga, si Frank Warren at Eddie Hearn. Ayon kay Frank Warren mga amigos, bago lagyan ng bandage ang mga kamao ng boksingero, may representative ang magkabilang kampo upang bantayan ang pagbabalot ng kamao. Bukod pa dyan, nakabantay din ang committee. Sa kaso ni Sheeraz at Berlanga, habang binabalutan daw po ang kamao ni Sheeraz, nakabantay po mismo o nakamasid ang mismong manager ni Edgar Berlanga na si Keith Connolly, pati na rin ang New York State Athletic Commission. Sabi naman po ni Eddie Hearn mga amigos, New York State Athletic Commission ang pinaka-stricto, kaya hindi basta makakalusot yung mga ganyang kalokohan. Bukod sa binabantayan ang iyong kamao bago balutan ng mga bandage, isinosurrender din yung bandage pagkatapos ng laban. Kaya kung ginamitan mo yan ng kung anuman, eh tiyak na madedetect nila kung anuman yung ginamit mong pandaraya. Mula nang lumusot ang pandaraya ni Antonio Margarito noong two thousand nine, eh naghigpit na po o nag-revise ng kani-kanilang mga rules ang maraming komisyon. Kaya naman parang medyo malabo yung paratang ng asawa ni Berlanga na makakalusot pa yon sa panahon ngayon.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek, pabor pangayan.
Walang Preno T V.